Pero siya rin. Ano kayo muna ng konti?
Pahinga ka muna.
Pahinga na muna. Ang maganda. So ayan mga katripping, ba relax muna kayo mga katripping dahil tawag nito. Chill-chill lang muna mga katripping.
Pagod si Katripping nyo.
Pagod si katripping. So ayan. Pahinga muna konti, then mamaya out then go home, okay? So ayan. Relax po muna mga katripping. Nakapagod ho talaga, okay? For ano, tawag nito? For one day na okay lang, kaya naman. Okay, tapos kaya mamaya. So, bali, nag alas 6 po muna kami ngayon. Alas 6, okay? Bali si tropa na iwan. Tapos andun pa sa taas yung iba. Kami kasama, and then kami lang. Good. Bali, okay na yan mga katripping. Vlog muna tayo mga katripping. Bali yan mga katripping. So ayan, shout out muna mga katripping. Psst. Oops. Very good. Okay. Bye-bye mga katripping. Thank you nga po pala sa aking mga followers dyan mga katripping. Okay, sa support. Okay mga katripping. Bali, yung dashboard natin sa ngayon mga katripping ay hindi na pulado. Okay. Tuloy pa rin si Tripping Roy. Okay. Thank you po mga katripping.